For today's video guys is i-share nako sa inyo ang pag-adto namo dito sa Matanao, Davao del Sur. Diri guys is lapad kay ilang mga palayan or ang basakan. Among biyahe guys from GenSan to Digos City is naabtan siya mga more than 2 hours. So murag wala naman goy bus guys nga paadtog Davao City tapos one stop sa Digos City. So ang masakyan gyud na bus nga pa Digos, mag-agi pa og mga terminals, then mag-pick up or magbaba pa ang mga pasahero along the highway. Tapos from Digos Bus Terminal to Matanao guys is naa na po'y biyahe nga mga more or less 20 minutes. Pag-abot namo diri guys, ang pinakauna gyud mapansin is ang palayan. So in every palayan guys, di jud mawala ang irrigation. Naglaag mi diri sa unahan guys, unya mag-fishing unta mi karing tilapia kay 150 lang ang kilo. Pero sadly kay wala na day sila kuan karing pamingwit. So naglantaw-lantaw na lang mi sa ilang tilapia diri ah. Bagsik lang mga tilapia diri guys kay mga red tilapia. Matingala pud ko guys nganong red tilapia siya nga kulay orange man siya. <laughs> Diri tapad sa ilang fish pond guys is naa poy karing ano murag sangkis. Tapad ra gyud diri sa ilang fish pond guys. So unya hanggang tingin ra gid mi ani silang tilapia. Lami unta kayo ikaon ba kay lahi ra gid biya ang lasa basta fresh na fresh kayo ang tilapia guys. Unya diri sa likod nila guys is naa pod sila karing mini swimming pool guys. So makita nimo ang view nga palayan. So di ba dili lang ka sa swimming mag-enjoy, pati pod sa view ma-enjoy gid nimo guys. Nakanindot pod sa ilang swimming pool guys. Okay, makita ninyo nga flowing gid ilahang tubig diri ah. So fresh na fresh kayo ang tubig. Unya ang next na mo giadtuan guys is karing isa pa ka mini swimming pool diri sa tunga sa palayan. So motabok mi diri sa ilang ano irrigation. So kusog-kusog pud ang agas guys no. Tapos sila papa isang lukso na pud sila dira. Unya si Eunice kay gikugos na lang siya para makatabok siya diri sa pikas. <laughs> Ay. <laughs> Oh, ay, oy, oh. Syempre ako nilukso po ko eh, bisag gamay tag legs, di ba? <laughs> So nakaya ra og lukso no. Nya mao ni among agian na pilapil. So nubo-nubo ra man siya. So dali ra may makaabot dito. Nya abang galakaw ko guys, ang akong video is kurog kaayo kay syempre wala akong galantaw sa akong ginavideohan. Ning pilapil gid akong ginalantaw guys kay gamay ra man siya. <laughs> Unya basig malusot atong tiil dira. Hulog ta sa palayan na magkahugaw na unta nya bag-o tang ligo. Ma-amaze po ko sa ilang palayan guys ba kay limpyo kaayo. So makita gid ni mga karing ginaatiman gid nila og tarong ilahang palayan diri ah. Ambot lang guys ay nganong malipay ko karong mag-agi kag pilapil tapos naay karing palayan gud. Isa sa mga gusto nako ma-experience ba basta mag-adto ko sa mga karang mga probinsya gud na lugar. Unya pag-abot namo diri guys is lantaw-lantaw lang pud gud mi. Dili jud mi maligo. So mga next time siguro pagbalik namo diri is maligo na mi. Unya pag-check nako diri sa ilahang mini tub guys or karing mini swimming pool nila is wala man pud sulod tubig. <laughs> So paano mi makaligo? <laughs> So mo ni ilang mini swimming pool guys. So tama-tama ra jud nga makaligo-ligo ka diri, maka-relax sa view. Nya naa pod sa ilang mesa diri guys kung gusto ninyo magkaon-kaon, di ba? Oh. So okay na kaayo, di ba? So relaxing na kaayo. Tapos mao man guro nilang bantay oh. <laughs> So mao na to guys, wala na din kami nagdugay. So nagbalik na din mi dito sa balay. Dili among balay guys ha, nagbisita ra mi diri sa Matanao. <laughs> So unta guys sa next balik namo, yes, may plano gyud mi magbalik.
<laughs> So unta pagbalik namo maka-fishing na mi dito tong sa may fish pond sa tilapia. Unya makaligo mi diri sa ilahang mini swimming pool. Tapos kaning mga kuhol sa palayan lutuon namo nya kaunon. <laughs> Joke lang. <laughs>